Ah. Shot! Ah! Way ayaw magugma ni. Permi na lang pakyas.
Hala si pare oh, naunsa na po gani ba? For sure, nabuang na po ni babae ba?
Shot! Gamay na lang!
Tuon ako ni be, nadaot gyud siya ning babae nga ba? Naunsa man ka pre?
Pre, nari ka dra, pre. Shot, pre, shot!
Naunsa naman ka pre? Wa na man ka namao, magpakamatay man ka tungod ra ng bae.
Pre, huwag kabalo lang ka. Kapila na jud ko na pakyas.
Sus, kato ra nga bae, kadaghan pagbae sa kalibutan, makakita pa kag mas gwapa ato.
Unsaon to nang dagagbae, pre? Kung siya ra gyud akong gihigugma.
Ambot nimo dra pre, wa na ko kasabot nimo, mulakaw na ko.
Amsa, pre? Kuyogis ako.
Asa nang punta pre?
Mamisita ta. Basin sugto na day ko.
Bahala na ka dra pre, gisugo pa kong mama, ay na na ipugos imong gugma.
Sige, huwagin mo kuyog nako. Ako na lang.
Mads, Mads!
Oh, unsa man?
Na, katong namisita sa imuha ba, nabuang naman to.
Asa ato?
Katugod akong gikuyugan katong si pare ba?
Nagibasted na ko to oy kay di ganahan si ate ato.
Na, adto ato dito, basig maunsa to. Sige, mulakaw na ko.
Bullshit gitong tawa na ato ba? Bantay lang ka.
May klaro nga gugma.
Hoy, naunsa man ka?
Ako? Tungod ni mo. Wa ko nimo sugta.
Giingnan naman tika nga dili gusto si ate sa imuha.
Unsa naman po'y saba karon? Pamilyar mang tingog, nibalik na pud karon ba? Karon ka. Karon lang ka. Di gyapon ka matagam?
Asa mo to yung ate? Gahi man ka to. Girabe.
Hala, unsa man na?
Kini? Mabuto ni. Ug di ko na mo sugton.
Nadaot na jud ka ba? Masakpan bitatang ate ron. Ay ra jud di mahilot nimo.
Hoy! Naa na pud ka?
Ay, te.
Unsay hay? Mahay jud imong ulo, pabuton ako ni ron.
Aw. Mabuto man pod ni te.
Ay, musukol jud ka ha? Isa.
Ay, guga duga duga te. Dua.
Bi, uli na kaw.
Ay, magsumay-sumay day ka ha?
Ayaw, te.
Da, ilagan man lagi ka. Ayo nagbalik diri ah.